Magandang buhay everyone! Isa na namang IBALOI costume ang ating i-share sa inyo guys from Benguet, Ifugao. Sa ating previous vlog, ang ating IBALOI costume ay bahag lang at topless. This time ay meron tayong chaleco, bahag, headdress, so, and meron pa tayong short. So this time guys ay mas makapal ang ating tela. So single lang ang ating costume. Uh, hindi na tayo kailangan maglagay pa ng lining. Magkaibang school nga pala guys ang ating customer. Yung una natin ay nauna, mas nauna silang uh, nag-celebrate ng Buwan ng Wika at uh, luckily ay nakakuha ng third place. So ito, ibang school naman ito and uh, they are both in the same age. Kagaya ng ating uh, previous uh, video, tayo ay gumamit din ng one yard na tela. Magkakaiba nga lang ay mas manipis yung una and mas makapal ang ating ginagawa ngayon. Para dito guys sa ating ginagawa ngayon, ang pagkakaiba sa una nating video, ang uh, bahag nito ay dalawa lang, isa sa front at isa sa back. Dahil ang ating una ay apat na bahagi dahil yun ay walang, uh, kumbaga, wala siyang shorts. Dahil meron tayong pa-short dito sa ating costume guys, ang ating bahag ay nilagyan natin lang ng uh, velcro para sa bewang. Hindi kamukha ng nauna natin na garterized. On the screen guys, assembling tayo ng headdress. And ayan, meron siyang sukat na twenty-one inches. So, lalagyan lang din natin siya ng velcro para sa kanyang lock. For this costume guys, ay ginawa lang natin siya for an hour cutting and uh, sewing. Dahil ito ay ginawa ng, uh, kinuha na natin ang sukat ng hapon at ang event early morning next day. So, dahil ito ay pangalawang IBALOI costume na natin, so yung ideas natin ay nandun na. So, mas, uh, mas, mas mabilis nating nagawa ang ating costume ngayon. Moving on guys, ay nasa third piece na tayo ng ating uh, four-piece uh, costume. So, pagkatapos nito ay isusunod naman natin ang kanyang chaleco.
Thank you so much guys sa inyong overwhelming support sa inyong Simply Mamita and isang paglalambing. Please like and share ang ating video and uh, comment down below kung inyong nagustuhan ang ating video at kung meron man kayong ma-share about sa ating costume, huwag mahiyang isulat sa ating comment section.
Thank you for watching, everyone! And muli, pakisulat ang inyong location kung saan man nakarating ang ating munting video. See you again on my next vlog.